Good morning po! Magluluto po tayo ngayon ng creamy chicken soup. Babaon ko po sa aking alaga. Tara na po, luto po tayo. Katatapos ko lang pong magsampay. Ngayon naman po, magluluto ng ibabaon ko sa school. Gigisa lang po natin yung sibuyas. Pagkatapos, itong minced pork. Gisa lang po natin. Ayan, pag nagisa na, lagyan na natin ang uh, creamy chicken. Paborito po ito ng aking alaga. Uh, gamit po tayo ng kutsara. Ito po lagi yung nire-request niyang baon. Uh, pagbigyan po natin. Ayan. Lagyan ko na rin po ng konting tubig para pinakasabaw po niya. Ayan. Haluin lang po natin. Ayan. Lagyan na rin po natin ang mais, corn.
Tsaka itong carrots. Sabayan lang po natin pakulo. Ayan. Yung carrots po pala, pinakuluan ko na po siya para malambot. Kasi ayaw po ng alaga ko ng hindi masyadong malambot yung carrots. Pero yung ginamit ko naman po na tubig, sinama ko po siya dito. Ayan, luto na. Ayan. Creamy chicken soup. Paborito ng aking alaga. Yan, luto na po. I-ready na po natin para ihatid ko na sa school yung kanyang baon, yung lunch box. Ayaw po niya kasing kumain sa school. Mas gusto po niyang lutuan ko siya, ko siya. Kaya okay lang naman. Pagbigyan ng ating alaga. Sige po, bye-bye po. Subscribe niyo po ako please. Baguhan lang po ako dito sa YouTube. Bye-bye!